Alhamdulillahilladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Tabarakalladhi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwa alladhi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
So, alhamdulillah, sasaliksikin naman natin sa araw na ito ang patungkol sa physics, yaong sinasabing mga ATOMO. Okay, itong atomong ito, hindi mo ito makikita maliban makagamit ka ng malakas na microscope. At alam natin kailan lamang ito naimbento ang mga microscope na ito upang masilip nila ang mga ATOMO na ito. But noon pa man, wala pa itong mga microscope na ito. Mayroon ng isang tao na isang Griego ang nagsagawa ng kuro-kuro, na sinabi niya na mayroong mga ATOMO. Mayroon mga ATOMO ayon sa kanyang sapantaha. At ito'y kilalang kilala sa mga aklat patungkol sa physics sapagkat siya ang unang tao na nagbigay ng kuro-kuro sa kalupaan na mayroong ATOMO dito sa mundong ito. At ito ay nabuhay pa 436 BCE, meaning before Christian era. Wala pang Kristiyano. Sinabi niya na na mayroong ATOMO sa kalupaan at ito ay kanyang haka-haka at kuro-kuro dahil walang mga kagamitan noon. Okay? But ito ay kanyang sinabi ayon sa kanyang pag-aaral na ang mundo ay dapat may ATOMO. So in this situation, bago pa ang Christian era or before the Christian era, ito ay isang taong Griego na nagsabing may ATOMO na kilalang pangalan sa Democritus. Itong si Democritus ang nagsabi nito 436 before Christian era. Sinabi niya na may ATOMO, ito ay mga matitigas, pare-pareho, solid, hindi mo ito kayang sirain. O, kuro-kuro nga naman ito, bakit? Eh, anong paninilip niya rito? Walang gamit nun. Kaya ito'y kanyang kuro-kuro na may ATOMO, pare-pareho ito, matigas, solid, hindi ito masisira.
Okay, ito, nagkamali na siya rito. Patutunayan ng Quran, nagkamali siya dyan. Wala pang Quran dito. Eh, wala pa rin Biblia dito eh. Wala rin Kristiyano dito eh. Okay? So, pero tumama siya na may ATOMO sa kanyang pag-aaral because ang Quran, susuportahan niya pag nireveal na ito. So in this situation, sinabi niya, uulitin ko, importante ito, may ATOMO sa kalupaan at kailangan may ATOMO sa kalupaan. Matitigas, meaning solid, hindi ito masisira. Pero sila'y gumagalaw ng walang katapusang bilang walang lamang espasyo, sa walang lamang espasyo, hanggat ito ay tumigil. So wala pang gamit noon. Remember, ito ay kanyang haka-haka, ito ay kanyang kuro-kuro. At naniniwala siya na ang mga ATOMO, ayon sa kanyang kuro-kuro, itong si Democritus, ang katawan nito ng ATOMO ay binubuo ng earth atoms. At ang kaluluwa ng ang atomong ito ay sinabi niya na binubuo ito ng apoy ng ATOMO. Ito ang kanyang sinabi at ito'y nagsasama-sama at nagkakaisa, hindi mo mahahati o hindi mo mahihiwalay. So meaning, wala siyang sinabing pinakamaliit ang ATOMO at sinabi niya, hindi nahahati ito, matigas ito, magkakamali siya dito. Okay, patutunayan ito ng Quran na mali ang lahat ng mga ito, maliban sa tinamaan niyang may ATOMO nga dito, pero hindi niya sinabing pinakamaliit. Ang Quran ang siyang magbibigay detalyado. So hindi ito tinanggap. Ah? Hindi tinanggap itong kuro-kuro ni Democritus. Hanggang ang Kristiyano ay itinatag ni Pablo, Constantino, ang kakristiyanuan at makagawa ng Biblia, kanilang mga aklat, walang atomong nabanggit sa Biblia dahil hindi nila tinanggap ang kuro-kuro ni Democritus pagdating sa ATOMO. That's why the Bible, wala kang mababasa patungkol sa ATOMO. <clears throat> Okay? Now, ang Quran naman ay siniportahan niya ito, pero sinabi niya na itong ATOMO ang pinakamaliit na linalang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ba sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, nung na-reveal na ang banal na Quran. Okay, dumating na. At dito napatunayang may ATOMO. May napatunayan ng may ATOMO sa Quran at pinag-aralan na nila ito hanggang sa tanggapin na mayroong ATOMO in 1600, ito ay Gregorian calendar, up to 1900. At alam natin, in 1900, lumilitaw na ang mga microscope. So balikan ko muna, yaong hindi ito tinanggap ng kakristyanuan, nung matatag na ito ni Pablo, ni Constantino, sa aklat nila in the Bible, walang ATOMO dahil hindi tinanggap ang kurong-kurong ito.
At nang mag-reveal na ang Quran mula kay Allah subhanahu wa ta'ala para kay Prophet sallallahu alaihi wasallam, dito ay binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ATOMO sa banal na Quran. Actually, 5 times itong nabanggit ang ATOMO sa banal na Quran. At isa sa aya sa banal na Quran na pinatutunayan na ang mga ATOMO na hindi nabanggit ni Democritus, ito ang pinakamaliit na linikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan mo talaga para makita ay matinding microscope. Okay, ano sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala in chapter 99, verse 8 and verse 7 and 8. Famay ya'mal mithqala darratin khairan yara wa may ya'mal mithqala darratin syarran yara. Kaya't ang sino man, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang gumawa ng mabuting gawa na ang katumbas nito ay kahit isang maliit na ATOMO, makikita niya ito. In this ayah, ikinumpara ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gawa na kahit na pinakamaliit na gawa, meaning tulad ng ATOMO. Sapagkat ang ATOMO ang pinakamaliit na linikha, itinumbas ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang ginawa mo na maliit na mabuting gawa, maliit, meaning pinakamaliit na sa mabuting gawa, tulad ng ATOMO, meaning ang ATOMO kasi ang pinakamaliit na linikha, makikita mo to, meaning sa araw ng paghukom, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? And then, wa may ya'mal mithqala darratin syarran yara. At ang sino man ang gumawa ng katumbas nito na kahit maliit na masamang gawa tulad ng maliit na ATOMO, makikita niya to. In this ayah, lumitaw na ang ATOMO ang pinakamaliit na linikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi na-describe ni Democritus. Ang tanging nasabi niya, may ATOMO at solid, matigas, hindi maaaring maghiwalay at magkakamali na naman siya dyan. Of course, hindi naman siya manlilikha, siya ay linikha lamang at gumagawa ng kuro-kuro, kaya hindi niya mapeperpekto at magkakamali siya. Kahit wala pa ang Quran noon, hindi ibig sabihin ang Quran ang kumopya sa kanya. Bakit? Hindi. Dahil pinamamalian siya ng Quran, ngunit sinasabi ng Quran, may ATOMO, tumatama siya. Pero mali siya sa kanyang kuro-kuro. Pagdating sa ATOMO na matigas, hindi mapapaghiwalay, siya'y nagkamali dito at hindi niya alam na pinakamaliit na bagay ang linikhang ATOMO ng Allah subhanahu wa ta'ala. At dito, binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ayang ito, nagpapakita na ang mga ATOMO ang pinakamaliit na bagay na linikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. In this situation, Ang mga patungkol sa physiology, nagkaroon sila ng idea about this Quran na nabanggit na 5 beses sa banal na Quran ang ATOMO. In this situation, nagkaroon silang interest na mapag-aralan kung kailangan nga ang ATOMO dito sa kalupaan. And then finally, natanggap nilang may ATOMO in 1600. At tinanggap na nila <clears throat> ang kuro-kuro ni Democritus na ito ay may ATOMO because of the Quran. Meron ng Quran, 1600 na to. Matagal na ang Quran. Bago nila tinanggap yung kuro-kuro ni Democritus na may ATOMO. Bakit? Kundi lang sa banal na Quran, never nilang tatanggapin ang kuro-kuro ni Democritus sapagkat wala siyang ebidensya rito. Hindi tulad ng Quran, sinasabi na ito'y revelasyon sa tagapaglikha. Of course, kung ito'y revelasyon sa tagapaglikha at mapapatunayan ito na itong atomong ito ay galing sa tagapaglikha at ang Quran ay galing sa tagapaglikha at ito'y galing sa kanya, ang salitang ito, of course, makukumbinsi ang tao na mayroon nga ATOMO, pero kailangan nilang pag-aralan. Until finally, natanggap nilang may ATOMO. Okay, natanggap nila because of Quran. At natanggap nilang matigas ito, solid, hindi mo mahihiwalay. Pero nagkamali sila dito. Dahil nung mabasa din nila sa banal na Quran na ang mga ATOMO ay pwede palang maging mahati at hindi matigas, malambot. Mahahati mo ba naman ng masolid, matigas? Hindi, ito ay maari mong hatiin, nagpapakita na ito ay malambot lamang. So, sa banal na Quran, binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagganito at saka nila pinag-aralan. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ya'subu anhu mithqala darratin fis samawati wala fil ard. Wala asgaru min dalika wala akbaru. So sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi makakaligtas sa kanyang karunungan maging ang timbang ng isang ATOMO o anumang bagay pang maliit dito sa ATOMO. Mayroon pa palang maliit sa ATOMO. Ba't sabi natin kanina, wala nang maliit, pinakamaliit na yon. O malaki sa kalangitan man o sa kalupaan. So dito, pinag-aralan nila ang dalawang aya na binasa natin ngayon, pangalawa ito, sabi natin ang pinakamaliit ay itinumbas sa kasalanang maliit ay ang ATOMO. At sinabi naman dito ng Allah subhanahu wa ta'ala, mayroon pa palang liliit sa ATOMO. That's why pinag-aralan nila ito kung ano pang mayroong maliit sa ATOMO. At wala na silang makita na maliit pa sa ATOMO.
In this situation, binuksan siguro marahil ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanilang puso para maintindihan ang mutasyabihat na revelation. Medyo malabo sa mga hindi mananampalataya. There are possibility na ito'y panaliwanag ba sa kanila ng mga Muslim o kaya naman binuksan ng samantalang puso nila para maintindihan. So in this situation, anila, kung ang Quran ay nagsabi na ang pinakamaliit na bagay na linikha ay ATOMO, at nagbanggit din siya na may maliit pa sa isang ATOMO, tignan nga natin ang ATOMO, sabi nila. Meaning, silipin sa microscope, kailangan makagawa ng matinding microscope at subukan itong hatiin. Dahil ito ang maaaring tinutumbok ng Quran na ang ATOMO ay isang pinakamaliit nga. Ngunit, kung may liliit, baka maaaring hatiin. Para na sa ganon, maging maliit ito kaysa sa isang buo o isang pirasong ATOMO. In this situation, pinag-aralan nila ito, tinignan sa malakas na microscope, at napag-aralan nila until mapag-aralan nila na ito pala ay maaaring hatiin. Because of Quran, maaari palang hatiin ito, hindi pala solid, hindi matigas, maaari palang hatiin ito, maaaring maghiwalay. In this situation, unti-unti nilang binago ang paniniwala nila kay Democritus na ito'y solid, ito'y matigas, nang dahan-dahan na ang ATOMO ay sa bandang huli hindi solid at maaari itong maghiwalay dahil sa pag ito'y hinati mo, kahit sa dalawang hati lang, lilitaw na may maliit na ngayon na isang maliit na bagay sa isang buong ATOMO ay mas maliit ang hinating isang pirasong ATOMO o buong ATOMO. Alhamdulillah, in this situation, nagkamali si Democritus na ang ATOMO ay solid, hindi mapaghihiwalay, nagkamali siya. At pinag-aralan ito ng mga physiology na ang Quran, hanggang ngayon alam nila, alam natin, na buong mundo, ang mga ATOMO na binubuo, ang pangunahing bumubuo dito, alam natin ay mga butil na bumubuo sa tatlong pangunahing bumubuo ay kilalang kilala sa neutron, proton, and electron. Sa isang pirasong ATOMO, binubuo ng tatlong butil na ito ay napag-aralan nilang napaghihiwalay ang ATOMO. In this situation, dahan-dahan nilang binago ang paniniwalang matigas ang ATOMO until finally inamin na nila na ang ATOMO ay maaring hatiin, hindi solid. At matagal na ito sa banal na Quran. Allahu Akbar. Alhamdulillah. So meaning nakikita natin sa pinag-aaralan natin, Kung wala silang naririnig na babasa sa banal na Quran, malabo silang magkaroon ng idea para malaman nila ang isang bagay. Kapag may narinig sila o nabasa sa banal na Quran, nagkakaroon silang idea, nagkaka-interest na saliksikin ito until finally makikita nila tama ang banal na Quran. Alhamdulillah. So in this situation, hindi rin nila alam na ang ATOMO, gaya ng sabi ni Democritus, ito ay kailangan sa mundo. Hindi niya alam na ito ay mayroon din sa kalawakan. Ibig sabihin, sa buong kalawakan at kalupaan, mayroong ATOMO saan man dito at malayang lumilipad nga naman o gumagalaw. Ito ay hindi niya alam. At hindi rin alam nito ang mga unti-unting nagbago sa paniniwala ni Democritus na matigas ito, hindi maghiwalay, at bandang huli ito hindi matigas at naghiwalay. Wala rin silang idea na ang ATOMO ay umaabot sa taas. And then finally, nalaman nila na ito ay mayroon din pala sa taas. Pero baka maaari ding nabasa rin nila sa banal na Quran na mayroong ATOMO sa kalupaan at sa kalangitan. In chapter 34, as far as I know, 22. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Qul ud'ul ladina za'amtum min dunillah la ya'lamu la yamlikuna mithqala darratin fis samawati wala fil ard. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, tawagin ninyo, qul ud'u, sabihin mo Muhammad, tawagin nila alladina za'amtum, tawagin nila ang kanilang mga inaangkin na meaning na mga Diyos-Diyosan min dunillah, maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanilang sinasamba, la yamlikuna, meaning ang kanilang sinasamba, sila ay hindi nagtataglay ng anumang kaalaman, kapangyarihan, mithqala darratin fis samawati wala fil ard. Hindi sila nagtataglay ng kaalaman, kapangyarihan, kahit ito ay isang timbang lamang ng ATOMO sa kalangitan, sa kalupaan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu Akbar. Meaning mayroon sa kalawakang ATOMO, mayroon sa kalupaan. Allahu Akbar. At ito ay 100% na ito ay inaamin nila na ang ATOMO ay kailangan mayroon sa kalupaan, mayroon sa kalangitan. At alam natin, isa sa nagbibigay ng ningas ng araw para ito ay paningasin niya ang kanyang sarili ay kailangan mayroong ATOMO. Alhamdulillah. So in this situation, napatunayan nila, kalawakan man, kalupaan man, linikha ito ng Allah subhanahu wa ta'ala na mayroong layunin, may trabaho ang mga atomong ito. Alhamdulillah. In this situation, nabuo ang paniniwala sa mga ATOMO na pinakamaliit na linikha Ngunit mayroon pang maliit dito sa isang pirasong buhok. Kung hahatiin mo, lumilitaw na ito'y hindi solid, hindi matigas, pwedeng maghiwalay ito, pwedeng hatiin ito. Alhamdulillah. At ito ang sinabi ng banal na Quran patungkol sa ATOMO. Mayroong ATOMO at 100% lahat ng tao, at kapag may na dumating na sa wastong isip at nakapag-aral na rinig, ay kumbinsido na mayroon ATOMO sa kalupaan at of course sa kalangitan ay mayroong ATOMO. Ito ang ating naging topic ngayon na kung saan patungkol sa ATOMO. At ito ay sa Quran lamang at hindi binanggit ng anumang mga aklat sa pananampalataya maliban ng Quran. At kung may ito man ay ginawa sa libro ng mga hindi mananampalataya na mayroong ATOMO, bago pa nila ginawa ang librong yaan, matagal na sa banal na Quran na nabanggit ang ATOMO, nabanggit na ito'y pinakamaliit, nabanggit na ito'y malambot at hindi solid, nabanggit na ito ay maaari sa pamamagitan ng aya ay malambot at maaaring maghiwalay ang mga ATOMO. At ito ay nadiskubre nila na totoo, tama ang Quran. So meaning kahit gumawa sila ng aklat patungkol sa mga bagay na yan, late na sila sapagkat hango at kopya na lamang ito sa banal na Quran. Alhamdulillah. So sa susunod, inshallah, ipagpapatuloy natin ang pag-aaral natin patungkol sa siyensya sa banal na Quran. What an amazing book, no? Alhamdulillah. Wa akhiru da'wati alhamdulillah rabbil alamin. Wa salatu wa salam ala rasulillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.